Mga ka-five nine, ito po yung part two ng topic po natin about po doon sa goal ng isa nating followers na goal kong makawala sa pagiging pagiging arawan, part two. Okay, so yung una po, di ba, yung thinking habit, nasabi natin. Yung pangalawa, earning habits. Ituloy natin doon sa earning habits po, ano. Yun nga po sa mga dating security personnel o yung mga personnel pa ngayon na nag-joyride o nag-aangkas sila after ng duty nila para makadagdag income. So maganda, pero wag naman sagad. Dapat po kasi bigyan nyo lang ng tamang uh, oras yan. Mga three hours lang kayo kasi siyempre ingatan lagi natin yung health natin. Tandaan po natin, ang tunay namang talagang kayamanan is ang ating kalusugan. Kaya sabi, di ba, health is wealth. Kasi siyempre kung may sakit ka, paano na? Nag-iipon ka nga, dahil mong ipon, nagkakasakit ka naman, pinapabayaan mo yung health mo, so mako-compromise pa rin. Kaya laging number one standard, huwag natin pabayaan yung kalusugan natin. So hindi pa rin talaga swak na mag-extra tayo ng ganun. Kaya sabing extra lang, alam mong ano ka na mga two hours, three hours, yan. Kasi kung twelve hours ka pang duty, tapos magrarahi, mag-joyride ka pa, mag-extra ka pa ng mga five hours, seventeen hours na yan, uuwi ka pa. Paano ang pagpahinga mo? Kinabukasan duty ka naman. In return, kawawa yung katawan natin. Ibig sabihin, paano padadagin ng income mo? Gumawa ka ng paraan na kahit wala ka doon, kumikita ka. So, bibigyan ko kayo ng mga tip niyan sa mga susunod, which is meron pa rin na rin ako niyan sa mga previous vlog ko. Tingnan nyo na lang po. Para at least baka may idea na kagusto ninyo, maganda po. Kasi sa ngayon po, ganun din yung ginagawa ko. Kahit ako nag-work, at least meron pa ako sa mga labas na kahit papano kumikita siya. Dapat long term. Ha, mamaya, tutuloy pa po natin yan. So, ano yung pangatlo? Spending habit. Dapat tingnan mo paano ka ba gumastos. Kasi ito yung pinaka-crucial part sa mga empleyado, eh, yung paggastos eh, na hindi inaaral. Pag sweldo, so yun na, bili na doon, bili na dito, kung ano, hindi nga masama, pero sabi nga, ano ba yung una? Dapat ano yung priority mo? Alam mo dapat yung needs and wants mo. Diba? So, enjoy your life, pero not to the point doon na naubos. Diba? Kaya nga sabi nga dapat nagbi-build ka muna eh. In return, baka kahit anong gastos mo, pwede na. Diba? Kasi ano ka na eh, uh, talagang naka, ano na yung pundasyon mo sa pagiging, ano sa, about sa money, diba? So, tingnan mo yun. Dapat meron ka dyang emergency fund. Diba? Dapat kasi kapag nag-spend ka ng mga pera mo, tingnan mo muna, nakakapagtabi ka ba? Kung meron ka na talagang sinisimulang negosyo kahit papano, dapat hindi siya nagagalaw. Nakaseparate dapat yun sa binubuo mong business or kung namamayagpag pa ngayon, and at the same time, pati yung tinatawag nating emergency fund. So, dapat ang emergency fund dyan, nakaano yan, naka-intact yan, at least three to six months yan. Supposed to be, dapat nga one year yan eh. Pero kung kaya, three to six months, okay. So, dagdag ng dagdag hanggang sa mabuo mo yan. Ibig sabihin, emergency fund, during emergency mo lang gagalawin. Kasi kung wala kang emergency fund, nag, nag, Bi-business ka, okay, very good, kumikita. Paano kung may nangailangan, nagka-problema? Saan kukuha ngayon ng pera? Dito sa business mo, edi mawawala yung puhunan mo. Kaya ang daming nagsisimula sa negosyo na kumikita, kaya lang kulang sila sa paraan, hindi nila alam na about sa emergency fund. Pinaglalaanan po yun. Kasi gasgas na po yung kaugalian ng matatanda na kapag nagtatabi daw for emergency, nangyayari. Hindi po totoo yan. Talaga naman nangyayari ang emergency kasi hindi tayo makakawala, ganyan, kasama sa buhay ng tao po yan. So dapat pinapaghandaan. Kaya nga like sinabi na uuso ngayon, sobrang dami na ng mga insurance. Totoo, di ba? Sasakyan mo, motor mo, may insurance, kinukuha sa mga uh, Cebuana yung mga insurance, di ba? Sa mga motor. Pero ang tanong, ikaw ba may insurance? Iba kung yung gamit mo, binibigyan mo ng insurance, pinapahalaga mo, how much mo yung sarili mo? Paano kung ikaw ang nagka-problema, paano yung mga breadwinner mo? Ay, sorry, yung mga bread eater mo. Kasi ikaw ang breadwinner eh. Eh di, kawawa ngayon, di ba? So, dapat iniisip po natin yan. Kasi sa akin po, ako po sa sinasalihan ko pong cooperative bank, including na po yung aking, uh, meron po ako doong insurance. May health card din po ako nire-renew yearly. So, at least meron. Kaysa wala, sabi nga eh, one is better than zero. Kaya huwag tayong laging, ano yung, sweldo naman ako, ganito, hindi natin masasabi po. Ano kaya yung mga naghahanda, laging meron. Tingnan mo sila, ang sarap sa walang iniisip, hindi na-stress. Pero yung wala, di ba, kahit sumesweldo ka, stress ka kasi nga, alam mo, baka mangyari ito. Alam naman natin yan eh. Ang emergency nangyayari, wag na po tayo, ma-real talk po tayo. Di ba? Alam mo, mangyayari talaga, hindi natin inaasahan. Ang dami na may pandemic, di ba? Na hindi pa tayo natuto dyan. Alam ba natin magla-lockdown ng for how many years? Hindi, di ba? So ngayon natuto na, kaya wag na po tayo magpahuli. Okay, so next po natin dyan is, dapat po kasi dito sa ating spending habits, dapat optimize your working hours. Dapat tinitingnan din po natin yan. So itatopic natin mamaya yan, pagkayari po natin sa panglima. Okay lahat sa spending habits po, dapat po isipin natin yan. Paano tayo mag-ipon? Simple lang po eh. Ang formula dyan eh. Dapat may lalo yung tayo empleyado. Ang formula dapat natin ginagamit, like kung sinasabi sa mga previous vlog ko, is salary minus savings equals expenses. Kung sumweldo ka, tanggalin mo agad yung savings mo, ibawas mo na. And after that is your expenses na. So sa expenses, bahala ka na. At least naitabi mo na yung savings mo. Kasi kung savings, ito ang ginagawa ng maraming empleyado, save, uh, salary muna, ibabawas expenses equals savings. Eh kung sa sahod mo, nag-expense ka agad, naubos, walang natira, ano, ano equals ng zero. So wala kang savings. Kasi ang formula mo, salary minus expenses equals savings. Mali. Dapat salary minus savings equals expenses. Kung sumsweldo ka ng ten thousand every fifteen days, ibabawas mo yung savings mo. Halimbawa is one thousand na every payday.
So may matitira kang nine thousand. Net mo na yun ha. So ibig sabihin, meron ka na naitabi isang libo, gagastusin mo yung nine thousand, so bahala ka na. Diba? So ganun po, simplihan lang natin. Huwag na tayo marami pa kasi sa iba medyo, uh, magulo ang pag-ano. Pero ito simple lang, yun lang kailangan natin. So yun lang po, doon ka mag-start. At dapat po ha, disiplina ang pag-ipon. Hindi po pwedeng ipon. Kailangan sunod din din. Dapat po talagang ano. Kasi yun talaga yung hardest part eh. Yung talagang consistent ka. Pero pag nasimulan mo yan, naging habit mo din ang consistency, sigurado po yan. Magandang kalalabasan mo. Yo, pwede kang maging makawala sa pagiging arawan kung talaga namang kaya mo na. Kung sumusweldo ka na halimbawa mo minimum na eight hundred, eh, na five hundred, I think five hundred ten yata ang ano ngayon, ay five hundred, ay six hundred thirty-seven yata ang minimum earner ngayon sa N C R. O halimbawa isang libo na isang araw mo, kumikita ka ng three thousand sa ano mo everyday, di pwede na, di ba? <coughs> So yun po. Okay, so next po natin, pang-apat po natin is investing habit. Ibig sabihin, dapat ang nagiging habit mo rin ng pag-i-invest eh. Hindi lang, hindi lang dun sa gastos ka lang, sumasweldo ka lang. Pag naging habit mo po ang pag-invest, sigurado po yan. Dito maraming umaasenso, nag-i-invest. Kasi yung word nag-invest, pagka medyo hindi ka sanay eh, parang pangmayaman lang yan, pangmapera lang ang pag-invest. Naku po, sabi nga, eh, kahit twenty pesos pwede mong i-invest eh, sa mga mutual fund eh. Diba? So, marami po, mag-search po tayo. Ang dami-dami na ngayon na kahit sa simula, magsisimula ka sa mag... Pero long term po ito ah, hindi po ito na gusto mo bukas naman, kunin mo na agad. Hindi po, kailangan talaga, long term po talaga ang pag-invest. It takes a year. Pero, siyempre, ganun talaga eh. Diba? Okay? So, next po natin, para sa investing habit, dapat para sa, para ba't ka ba nag-i-invest? Diba? Para sa future mo. Nag-i-invest ka ngayon, siyempre, pagtanda mo, meron ka. Hindi yung tumanda ka, wala ka malang S S pension lang inaasahan mo, eh, kulang pa yan. Diba? Okay, next, develop passive income. Ano ba itong passive income? Di ba ibig sabihin ng passive income, meron kang kinikita kahit na hindi ka gumagalaw. Ibig sabihin, kahit nasa bahay ka lang, may nag- nag-earn ka ng pera. Di ba? Yun nga, sa mga mutual fund, kahit hindi ka nagtatrabaho doon, at least kumikita yung pera mo. Kasi, alam mo, pag nag-invest po kasi pagtanda, kasi may time, there is a time, talagang darating na wala na tayong kapasidad na magkaroon ng income, to earn money. Ibig sabihin, hindi na tayo pwede makapag-work. Wala tayong capacity. Siyempre, nasa edad ka na, hindi ka na magtatrabaho nun. Ay, kung meron kang mga, mga sinimulan, nung ika'y bata pa, nagtatrabaho pa ng mga investment, at least maaani mo na yon for the near future. Ito na ang pag-ani ko ngayon, di ba?
May pension ka na, may mga investment ka pa, kumikita, sabaw, nakapag-provide ka ng, ng paupahan, tatlong kwarto, sabi mo sa pag-retiro mo, ten thousand na per month ang upa, ay kung tatlong kwarto, di may thirty thousand ka a month, o, di ba? Di ba? Tas may pension ka pa, may another income ka pa. Ay sigurado, yung mga anak mo, mga apo mo, pagkakaguluhan ka, gusto sa kanila ka tumira kasi may pera ka. Ay subukan mo wala kang pera, tumanda ka at sa anak mo minsan inaayawan ka, di ba? Hindi, hindi natin ano, hindi sabihin sobra naman, ganun po, marami na nangyayari dyan. Hindi na sabi mangyayari sa atin, ang point lang is, you must be prepared. Mas magandang tayo pa rin nakakatulong. Ano po? So next po natin, panglima, productivity habit. Kasi sa productivity habit, okay, the busy ang mga busy. Ang tayo sa akin, anong ginagawa? Busy ako eh. Okay, puro ka busy. Ang tanong, kumikita ka ba? Dapat hindi productive ka ba? Hindi. Sobrang busy, wala naman pera. Dapat productive, hindi busy. Dapat productive. Kailangan laging meron, di ba? Oh, so, dapat kine-check mo din yung sarili mo. Hindi po pwedeng, teka lang, sobrang pagod ako. Kumikita ba ako? Sa trabaho ko na to, sobrang ang haba ng oras ko, pero ang labas ko ganun pa rin, ilang taon na. Ganito pa rin ako. Abay, mag-isip na. Kaya kailangan chine-check din po natin yung sarili natin. Ilang taon na akong empleyado, wala akong nai-invest, wala akong naipon. Tingnan mo, marunong ka bang mag-save? Marunong naman akong mag-save. Eh talagang mali ang trabaho ang pinuntahan mo. Wala kang kikitain talaga dyan. Nandiyan ka sa agency, hindi ka pinapasweldo ng minimum, may umalis ka dyan. Anong mangyayari sa'yo dyan? Maraming ganyan eh. Ang gagaling, ang daming security guard na yun na sobrang gagaling, ang huhusay nila. Kaya lang takot silang mag-apply dun sa mga ano. Bakit? Kasi hindi nag-aaral. Pero pag natuto ka pa, kasi marami po ako mga security guard na na-handle, sobrang gagaling talaga, ang tatalino. Hindi lang alam kung paano magsimula. Tinuruan ko na sa iba, nasa ibang bansa na. Nasakasakay na sa mga barko. Ang lalaki ng sinusweldo. Kasi simple lang sabi ko, ito lang pag-aralan ninyo. Kailangan lakasan ng loob, wag hiya-hiya. Iba kasi ang gagaling, nahihiya. Yan, dapat check niyo yung sarili ninyo. Kailan pa kayo magsi-, magigising? Kapag ano, nahuli na ang lahat, apay, mahirap po. Kaya kung maraming nanonood dyan, simulan po ninyo paano pagaling niyo yung sarili ninyo. Kasi lahat kung nasaan ang susi para sa tagumpay, nasa ating pong mga kamay. Wala sa agency natin, wala sa client natin, wala sa kapatid natin, wala sa magulang mo, wala sa kaibigan mo, nasa sayo. So bakit hindi natin gawin? Diba? Kailangan po natin na magising sa katotohanan. Kung empleyado ka, gumawa ka ng paraan na kumikita ka habang empleyado. Iwasan muna yung mga barkada, tsaka na po. Hanggang punta kayo dito, punta kayo doon. Eh, sa susunod, pagka marami kang ipon at ang barkada mo sa ibang bansa, pwede kayo mamasyal. Magtutur kayo. Ayaw nyo ba yun? Di ba ang dami ng ganyan ngayon? Yung mga O F W po natin mga kasama na manonood din sa akin kasi marami din po akong may followers sa mga O F W, mga guards sa ibang bansa. Galingan po ninyo dyan, mag-ipon po kayo at bumalik na kayo ng Pilipinas. Masarap po kasama ang pamilya. Kung dito naman kayo nag-work, uwi din ng probinsya. Tulungan ang pamilya natin, especially mga magulang natin. Yun po huwag niyo makakalimutan, yung pagtulong, obligasyon natin sa mga magulang natin. Yan po isa pang susi. Yan ay lagi sinasabi, utos ni Lord na may kalakip na pangako. Marami pong salamat. I hope po nakatulong po yung vlog ko na to. Naway po'y uh, marami sana na makawala na sa pagiging arawan, o kung arawan pa rin, tuloy nyo lang po yan. At least kumikita kayo at the same time. Make a passive income para po sa future natin. Have a blessed day po sa ating lahat.